Oh, umuusok pa yan. Kita niyo yung usok? Umuusok pa yan. Ito yung balon-balunan at saka atay. At nawala na naman yung ano ko. Nawala na naman yung luwag ko, day. Ang luwag ko ay nawala. Ang pangsandok ko ba? Kaya, nasa kabila yun. Ganyan na lang ang ating style para makakuha tayo ng sabaw sa native chicken tinola. Iba talaga ang aura ko, day, pag nakaligo sa early in the morning. Wait ha. Maghugas lang ako ng kamay kasi kamayan na. Maraming ulam eh. Kasi nandito yung sister ko kahapon. Sister ko at saka mga kasama niya. Mga friends niya. Nagluto sila ng, naglechon ata sila. Basta naglechon, ay mainit. Nakita ninyo yung ano kaninang umaga? Yung pinakita kong fog na parang nasa Baguio, day. So, ayan, kahapon, nilutuan din nila ako ng native chicken, pero maliit lang to. Ayan, no. Naghiwalay na yung buto sa laman. Ayan, kasi ano na siya. Malambot na malambot na. Kahapon pa to eh. Hindi ko kinain kasi nga wala ako sa mood kahapon. Meron siyang maitim na. Naubusan ng ano, naubusan ng shilin. Buti na lang may backup ako na maliit na gasolet. Buti na lang Boy Scout ako, day. <laughs> So, ayan o, dahon ng sili. Dahon ng sili.
Harap. Ito yung balon-balunan. The balon-balunan and the liver. At yung paa niya, lambot na lambot na. Malinamnam talaga ang sabaw ng Bisayang manok or native chicken. Iba yung linamnam niya. Paa. Ang ganda tingnan kanina ng mga fog. It's the first time for this year na nagpakita yung fog as early as September. Ano yan, September? Di ba? Paggising ko, hala. Zero visibility agad. Kaya, maganda dito sa bukid namin. Kasi nga, di ba, ang taas, nasa tuktok kami. So, yung ano, yung clouds ay bababa.
Mahaw ta dong.
Sige.
Pamahaw sa ngadto kaw. Natoy daghang sudan didto. Mustag lakaw gahapon.
Kaya naman. Na, dugay lang.
Ano mo orasan na ulit dong?
Nagabihan mo yan. Sakto gyud pag-abot na sa kampanya. Tilom na yan.
Pila mo daghan mo?
Kuan may kadagko, 12.
La. Sa may drive ikaw.
Dili.
Nagkuan mo sakyanan no?
Ah,
Mga unta dong.
Sige te.
Kaon sa didto ka. Ang kuan ang gipakuan napa koy gipahuwat ni Stephen sa ubos dong na delivery. Kuan. Ang trabaho unta nimo ron kanang naa diha ang katong kuan grass cutter.
Katong wala guntay.
Katong putol sa kuan ba? Putol sa ano katong mower ba?
Atong dako.
Katong i-charge.
Wa dire charge.
Awa dire. Aha man as ginsa.
Aginsa. Wa man man dapat ulit.
Ipakuha to na ako doon kay katulang sa imong buhat magkuan lang sa karon kay manglakaw man ta ugma.
Oo. Aw na may dako diha.
Na okay ra ka ana.
Magkuwalay gasolina.
Palit ta.
Kana lang dako. Kay dako ka. Kato magmalubat lagi dayon.
Sige dong, magpalit ta.
Oo.
Okay na. Mukhaan ra ako.
Ah, bala sa to.
Hoy sa pa sa wa pa sa alas 8. Yan. Ha, eh.
Hinog na ah. Pa.
Hinog na.
Ay. Hungok.
Unsa ah?
Ya.
So,
Pikas mga hinog na sa. Kalimot na ko kuhag dahos sila. May ito ilamay na.
Gilimayin man ni mama. Yun. Ang umalis kasi sila sa Leo kahapon. Nagpunta sila sa Bugo na nagkot. Busy kami bukas eh. Kaya, ang ipapagawa ko sa kanila ngayon ay mag Magputol ng damo muna. Kasi hindi pa dumating yung mga ipapatanim ko eh. Mga niyog, yung ibang niyog. Kaya, ano sa meron pa akong kakainin mamaya. No? Dati maubos ko to. Isa. Ngayon hindi na kaya. Kasi, parang yung ano ko ba, yung taraganta ko. Alam niyo ano yung taraganta? Bisaya yun. Na, yung ano, atay. Yung taraganta na lagayan ng kinain. Tama ba? Sa ilalim ng tiyan mo. Busog na ako. Yan. Makulimlim na naman. So, magpabili muna ako ng gasolina. Kasi nga, yung grass cutter na yun, hindi siya aandar pag hindi gasolina yung ilalagay. Tutubilan siya ng gasolina. Pabili ako kay Leo, tapos magbabayad na lang din sa utang doon sa, kasi may utang kaming gasolina doon sa ano eh, sa tindahan. So bayaran ko na lang din para wala ng utang. Ayaw ko nang mangutang. Basta't nandito ako, ayaw kong mangutang. Okay? So yan lang muna for today. Busy ako today. Ang daming ganap. And then, naubusan pa ako ng gasolina. Gasolina ng Shilane. Shilane ba to? Basta naubusan ako ng LPG. Pabili pa ako mamaya kay Boss Stephen. Or bukas na lang. Kasi meron pa naman akong backup. Buti na lang may backup ako dahil. So, ganun talaga, no? Kailangan pag nasa bukid ka, prepare ka palagi. Kailangan isipin mo kung, for example, if maubos to, tapos, di ba ang layo dito sa bayan, may ano ka, may second option ka, may thought ka kung ano yung gagawin mo. Buti na lang dahil ang dami kong natututunan sa pagiging maaga kong magiging independent. <laughs> Ganon.
At saka, patuloy ang buhay dahil. Patuloy tayong mangarap sa mga pangarap na kaya nating abutin. Diba? Thank you so much, everyone. So, stay safe, stay healthy tayong lahat. Kain tayo, no? And sa mga nagtatanong, ganun talaga, day. Ganun ang buhay, day. Pasensya na if meron pa rin maraming nagtatanong na ang tanda ko na. <laughs> Hindi ko po igsapayan or hindi ko po iniisip ngayon yung panglabas na anyo ko. Walang problema sa akin if tatanda ang mukha ko dahil. Tanda. Okay lang sa akin basta ang importante, thank God, I'm still breathing even up to this time. Thank you, Lord, at binalik niya po yung ano ko, yung boses ko. Thank you, Lord. That is the best gift that God give me, give us ang buhay natin, the life that we had today. So, stay healthy always and busugan ako eh. I'm so full. So dito pala sa bukid namin, pag may like nito, may natirang ulam, ano to eh, paksiw. Pag may natirang ulam na iiwanan ko dito sa mesa, ganito ang style. So kukuha ka ng ganito bowl, tapos lagyan mo ng tubig. And then ipatong mo dyan like this. Kasi nga para hindi papasukin ng ano, hulmigas or yung ano ba, ants na dadapo sa pagkain. Sinong nakarelate nito? <laughs> Ganito dahil. Diskarte ba? At ginagamit pa namin hanggang ngayon. It's very important na ganituhin mo siya, maglagay ka ng tubig dyan, tapos mag-ano ka ng objects para maano siya, hindi siya papasukin ng mga ants or hulmigas or utitod. Utitod ang tawag sa amin. Utitod is maliit siya na ants. Ano yung ants sa Tagalog? Langgam. Kasi ang daming klase ng langgam. May maitim na langgam, may pulang langgam, may orange, may malaki, may maliit. So, yung ibang klaseng langgam ay kakainin yung sobrang pagkain namin, which is yung sobrang pagkain namin ay magagamit pa namin or makakain pa namin in the next meal. Kaya ganito ang diskarte sa bukid ay, or hindi, kaya ganyan para hindi maano ng pusa ay i-ano namin dyan, igaganyan namin sa basket. Ay, di ba? And that is the life that gusto ko. Kasi dito ako masaya at kontentong-kontento ako sa aking mukha. Kahit matanda na ako, day. Bye! <laughs> Preskong presko ko, day.